Ang abiso ni Mayor Jose Chubasco Cardenas sa mga residente ng lungsod ng Canlaon kasunod ng phreatic eruption ng Bulkan Kanlaon kagabi. Ayon kay Cardenas, mayroong dalawang mga evacuation centers ang lungsod na itinalaga. Dagdag pa ni Cardenas, wala namang karagdagang activities ang sitwasyon ng bulkan, subalit hindi magkumpiyansa ang publiko. Sa bawat barangay ang mayroong 120 na mga nakadisposisyon na mga family food packs at 10,000 pa ang karagdagang food packs mula sa regional office ng DSWD. Mismo si DSWD Rex Gatchalian at Governor Chaco Sagarbarria ang bumisita sa mga evacuation centers kaninang umaga sa lungsod ng Canlaon, habang ang mga pananim sa lungsod ng La Carlota, Negros Occidental ang apektado ng asopre. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.
Bumisita sa Davao International Airport noong nakaraang araw si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Personal na inspeksyon ng opisyal ang check-in lobby, international at domestic pre-departure area at mga comfort room. Kabilang sa mga tiningnan ni Secretary Bautista ay ang 500 brand new postcard na kamakailan lang ay binigay ng Davao Phil-Chinese Multisectoral Association noong Mayo 27. Sa kabuuan, mayroon ng 739 postcard sa Davao International Airport na maaaring gamitin ng mga pasahero. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakatakdang magsagawa ng job fair ang tanggapan ng Department of Labor and Employment o DOLE Regional Office 1 sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon kasabay ng paggunita sa ika-126th Declaration ng Kalayaan ng Bansa. Inanunsyo na rin ng tanggapan kung saan ang mga lokasyon naggaganapin ang aktibidad sa June 12. Sa Pangasinan, nakatakda itong isagawa sa dalawang mall na matatagpuan sa Calasiao at Rosales. Inilabas na rin ng tanggapan ang listahan ng mga trabaho na maaaring matipuhan ng mga job seekers, kabilang ang mga kumpanyang makikisa, bilang ng kailangan sa isang posisyon at kung saan ang delegasyon ng mga trabahong available. Paalala ng DOLE na mainam na ihanda na ang revised resume at dalhin pati na rin ang iba pang mga application requirements. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Formal na nagbukas kahapon ang Agri-Tourism Trade Fair sa probinsya kung saan mabibili ang mga produktong lokal mula sa iba't ibang lugar dito sa lalawigan ng Northern Samar.
Ang nasabing aktibidad ay inorganisa ng provincial government na kasalukuyan nasa Capitol Grounds. Highlight ito ng Second Ibaba Festival 2024 bilang bahagi ng 59th founding anniversary ng Northern Samar. Makikita ang nagagandahan ng mga booth at mga produktong lokal sa probinsya mula sa mga magsasaka. Maliban sa display ng agricultural products, ang Agritourism Trade Fair nagsisilbi rin na canvas sa creativity ng Nortehanon. Kabilang dito ang 24 local government units ng Northern Samar. Ang programa ay bahagi rin ng isinusulong ng provincial government sa agriculture, tourism at trade daan sa economic growth. Nagsimula ito kahapon at magtatapos sa June 19. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.